Hindi makaayos guys, oh, ang lakas pa rin ng guys, ang lakas pa rin ng ano, alon dito, oh, kahit may mga barko na ho. Madam, saan kayo, madam? Saan po? Oh. Isang lakas pa rin ng alon. Yun. At ang ating Fast Cat, oh. Yung galbugan pa rin yung tubig. Ang ating Fast Cat ay hindi makaayos ang ano, pagrampa niya dito sa kanilang rampahan. Yan guys, oh. Fast Cat po yan, Fast Cat. Yun. Lakas pa rin. Fast Cat M8 po yan, M8, Fast Cat M8. Bukan. Ng Santa Edita yan, Santa Edita, Montenegro. Guys, hirap po makadaong ating Fast Cat M8 dito po sa port Calapan. Yan. Nahihirapan po sila. Dahil sobrang lakas pa po yung alon eh. Yun. Kalbukan yan. Yan. Laki ng alon guys, oh. Ang laki ng alon, oh. Ang laki pa rin ng alon. Yan. Lakas pa rin ng alon, oh. Yan na, pumalo na, pumalo. Lakas ng lagapak. Yun. Naku po. Lakas. Lakas pa rin ng alon guys. Lakas pa rin ng alon.
Yan. Ayos na rin. Nakarampa din, nakadaong din. Fast Cat M8. Yun na. Nakarampa din. Ito, mga pasahero, palabas na mga pasahero. Ito lang po yan sa Port of Calapan. Yung guys. So, hanggang dito na lang po, guys. Bye. Fast Cat.